Nakapagsimula na sa trabaho ang taong nabigyan natin ng oportunidad noong nakaraang araw. Dahil sa training at skills na naituro ko sa kanya, muli na naman tayong tutulong sa mga nangangailangan. Sa di inaasahan, mukhang lapitin talaga kami ng mga taong kapos at matindi ang pinagdadaanan. Sa pagsimula ng bago kong tauhan, nakita niya sa labas ang lalaking mula pa sa malayong probinsya. Nakakaawa siya, kaya hindi namin matiis na hindi siya paglaanan ng panahon. Pinatuloy sa aming tanggapan ng lalaking pagod, stress at pagkagutom ang makikita mo sa kanyang mata at larawan ng kahirapan. Inalalayan namin siya hanggang makapasok sa aming tanggapan. Kinausap ko ang taong ito ng puso sa puso at binigyan ng makakain at maiinom ng maibsan ng kanyang gutom. Nahiya pa siya nung una pero dahil sa gutom na gutom na siya, dali-dali siyang kumain. Sabi ko sa kanya dahan-dahan siya, baka siya mabulunan. Binigyan ko siya ng payo na makakapagpalakas ng kanyang loob. At syempre, binigyan ko siya ng pera para may magastos siya. Makalipas ang ilang sandali, ay naging emosyonal siya at dito na siya umiyak. Matapos ang mahabang usapan namin, ay pinauwi ko na siya at masaya siya at punong-puno ng pag-asa. Napakabuti talaga ng puso ko. Marami pa akong matutulungan. Pakishare po nito at mag-comment at react ka. Parang awa mo na para marami pa kaming matulungan.
Hello, pre? Baka may pwede ka may tulong sa akin. Natanggal kasi ako sa trabaho. Kaaway ko kasi yung manager namin eh. Kaya nagtatalo kami. In-terminate ako. Baka may pwede kang may tulong sa akin. Ah, ganun ba, pre? Sige, asahan ko yan, pre, ah. Salamat.
Boss, narinig kita kanina, naghahanap pa ng trabaho ah.
Oo, boss.
Taga JMC pala ako, katunayan ka-hire ko lang. Ayun oh, yung signage namin. Ito pala yung ID ko, taga dito ako. Sakto. Naghahanap kami ng marirecruit.
Sakto, boss. Naghahanap ako ng trabaho.
Oh, tara, sama ka sa akin. Upo ka muna dito.
Maraming salamat, sir.
Antay mo si boss.
Good morning, sir.
Ikaw si...
Antonio po.
Patingin niya ng requirements mo. Ah, uh, nanangalian ka na ba?
Hindi pa, sir. Layo pa nga nilakad ko eh.
Ah, sige. Pa-order nga na isang pagkain dyan.
Yan. Yan, masarap yan. Kami mismo gumawa niyan.
Sir, may kagat yung tinapay.
Hindi kagat yan. Ano yan? Ah, design talaga ng tagapagluto namin yan. Bagong release na tinapay yan. Bagong model ng tinapay.
Hindi ba nakakaya kumain kausap ko kayo, sir?
Okay lang. Ano, ano sa amin yan? Ah, talagang nag-uusap kami minsan dito, kumakain lang kami.
Nagugutom na talaga ako, sir eh.
Sige. Ngayon, ano nga palang trabaho ang gusto mo?
Kahit ano, sir. Lahat naman kaya kong alamin.
Sige, ah, sabi mo yan ha. Dito, kahit anong trabaho na gustuhin mo, ibibigay namin sa'yo. Basta, makapagbigay ka sa amin ng 1.5 1.5 para sa sa application. May sakit ka ba? Or ano, nararamdaman?
Wala naman, sir.
Patingin niya.
Wala naman po.
Uy, mukhang may tama ka sa baga. I-ano ko yan, bibigyan kita ng clearance. Ano yan? 1.5. 1.5 din. Total of 3,000. Kung kaya mong maibigay yan ngayon, bukas na bukas makapag-start ka na.
Meron ako rito, sir. Kaso last money ko na to eh.
Magkano ba yan? Sige nga, pa, paano mo, pa, ilabas mo.
4,000 na lang tong pera ko rito, sir.
Pwede na siguro 4,000. O 3,000, sige, okay na ako sa 3,000.
Hindi po. Kahit pa paano, may pamasahe pa rin ako pauwi.
3,000, yan. Hmm. Okay ako dyan. May, may ano ka? May, may mukhang masakit mata mo.
Oo, sir. Kasi kakalakad, maalikabok sa ano eh.
Kaya pawis ka.
Maalikabok sa labas.
Sir, sisingilin ko na nga pala yung sa tubig at sa tinapay. Yung sa tubig po 300 and then yung bread po is 700.
Parang nabudol ako rito ah.
Okay. Ah, dahil nakapagbayad ka naman ng placement fee, tatawagan ka na lang namin bukas.
Sige, sir.
Good luck sa'yo ah. Pero antayin mo kung anong oras ka namin tatawagan na.
Okay po, sir.
Okay.
Maraming salamat po.
Salamat sa pagdating.